Hello guys! Mag-voice record na naman nga tayo. Ayan, nakita nyo ba yung maraming kahoy na dyan? Ayan, gagawin niya ng pintuan nila ni nanay. Ayan na nga, kinakabit na yung frame. Tawag yan, di ko alam kung anong tawag yan dyan. Yan yung sa unang pinto. Bali, dalawang pinto yan guys. Yan yung isa. Ay, di, una pa lang yan. And yan na yung isa, palapit na matapos. Yung isa, yun na yung frame doon sa kabila. Mamaya doon sa kusina banda. Yan, maingay lang. Mahinaan ko lang yung sound na niya, no. Kasi ako naingayan ako. Tapos nilagyan namin yan sila ng, ano, ng sa taas para hindi mabasa ulan. Kasi umuulan doon sa probinsya din. Yan na nga, pati pa yung mainit, tapos maulan. Kaya kahit pa pa, hindi sila mabasa ni Papa at saka mainitan kung, sa, kung sakali mainitan man or uulan. O, di ba? Three days nila yung nagawa, guys. Ayan, magpapakain na naman tayo ng mga alaga, mm, mga alaga nila ni tatay. Marami yan sila, kaso lang namatay iba, <laughs> tapos kinatay, inulam. <laughs> Inulam namin, guys. Ayan yung mga aso nila ni tatay. Ilan na lang sila natira. Yung iba pala yan doon sa kabila dahil galing sa dao, sa, sa asawa na at saka sa anak ng kapatid ko. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung ano, yung hanap buhay nila dito sa amin. Ayan, simula pa lang bata ako, simula pang maliit sila nanay, yan na yung mga ginagawa nila. Pero alam nyo ba, ilang taon na ako, may asawa na ako, may dalawang anak na ako, hindi pa rin ako marunong yan guys. Yan lang ang alam ko yan, magtanggal ng ganyan, tapos magbudbud, maglagay ng sa gilid. Basta hindi ko alam, basta yan lang ang nakunan ko ng video. Yan, tinulungan ko ang nanay ko kasi nga kinabukasan yan, magtitinda na siya. Ewan ko kung magkano isa, seventy or eighty yata yan, or one hundred yung isa ng ganyan. Dati, fifteen, twenty lang yan, fifteen pesos o twenty lang yan, yung, yung bata pa ako. Pero ngayon, grabe mahal na. Nasa eighty or one hundred na guys, yung ganyang uh, isang piraso. Ang hirap naman kasi maggawa ng ganyan. Tapos matagal din ma masira guys.
Alam niyo yun guys, oh. Bugnay ra. Bugnay yan. First time niya kumain ng bugnay. Hilaw pa. <laughs> Ano? Matamis? Asim to eh. Hilaw pa. Mag, magluluto. Mag, pag naghinog to, kulay black siya na yung dark. Basta dark purple or black, ganon. Pag hilaw, red yung kulay niyan. Hmm, galaway ako. Kain na, dali. Yummy? Yan oh. Mm. Mm. Kain na.
Eh, sinungaling ka, hindi mo na, do, na ano, durog. Durugin mo. <laughs>
Guys, oh, alas siyete na. Umaga, tulog pa rin ito. Si Nini, Nini. Tulog pa rin. Si Mateo. Nag-message na si mother mo, umalis na papuntang airport. Mm. To.
Ha?
Kami nguya mo gid. <laughs> Nami nguya mo gid. Ano masasabi mo? Aalis na si mama mo ga.
Hmm?
Alis na si mama mo papunta ng airport ngayon, nag-message.
Hmm, gini.
Ano masasabi mo?
Hmm.
Sino yan?
Ma, na mama.
Ano masasabi mo ga?
Hmm.
Ano masasabi mo? Dali. Patingin. Ano masasabi mo? Saan to?
Airport.
Ngayon lang?
Hmm.
Mm. Dali na, ano masasabi mo ga? Ay.
Hmm.
Dali.
Matiya lang.
Alo. Ano mambal mo?
Video di mo, mong.
Hindi na, papigyam tita.
Video di mo.
Anong kiray? Manood ba ni ang ang ano mo to, mang interview to.
Hmm.
Sinini ta nagruyo lang. Dali. Ano mahambal mo?
Hmm.
Toto, ano mahambal mo kay mama mo?
Hmm. Halong.
Halong lang.
Hmm.
Eskwela mayad. Hindi magmiga-miga, anay.
Pwede.
Ay. Nini, ano mahambal mo ni? Kay mother mo, kay nag-apan, nalakat tas mother mo ni.
Balik man ito December.
December, tapos man ang mama mo.
Ay, hindi, bakat December. Basta ano man, hindi man maabutan ko December.
Gani, ano gani mambal mo?
Wala lang.
Pero ano? <laughs> Ay, ingat. Ingat, ma. <laughs>
Iba chat anay, makamikro.
Ah, mayad eh. Video mo.
May mangga ko.
Ang pan tao bigay isda nakabuhay sa mangga kina pungko man sa
Sige, ah, kaya na, ang may styro mo to.
Sige,
Kan?
So ka dito, dali.
Ugma mo dyan, day. Mainin. Ay, kaon dyan. Daga. Nasuwa niyo? Ha?
Taob guys, ang plato.
Tingnan na.
<coughs> Buki sakto ba? Uh, di buhay raha.
Dahil ubos ang kanin, may second batch pa. Antayin namin ang ulam. Ay, ubos pala ang ulam na. May second batch pa.
Hmm.
Hmm, antay muna ng ulam, kay ubos na. <laughs> Hatawa, totoo. Ayan guys, maluto tayo ngayon ng gulay. Meron akong gulay nito. Apat na, apat klaseng gulay. Merong malunggay. Philippine malunggay. Ang ating malunggay dito. Tapos, meron na lugbati. Ayan. And, syempre, merong talbos ng kamuti. At saka, my favorite Chinese malunggay. Ayan, oh. Yan. Masarap pala yan. Dito ko lang natikman sa probinsya. Hindi ko natikman sa Manila, pero dito ko matikman. Yan, magluluto tayo with tuyo.
Ano yan?
Tubat ko.
Yummy? Yummy?
Jadi mo.
Yummy? Ang sarap man. Yummy? Yan, ganun ga.
Photographer.
Videohan mo na ga, oh. Ga, oh. Ay, ga, oh. Tapos, dahan. Tapos, ay.
Pati Chinese malunggay. Ingat, ingatan ko to basta kuhaon.
Another variety ng lomboy.
Ay, dahil lang lima ni Ethan.
Matamis. Matamis ito kaysa nung nakaraang araw. Diba ga? Kain na.
Mm.
Mm.
May asin.
<laughs> Wala.
Tita, may asin dyan. Hmm, nami may asin. Kaya ba ang asin na din eh.
Wa ko sudlan mo to boy. Wa ko sudlan nang lo bakal tupin bangun.
Ang tignan mo, asin mo. Manggaw? Manggaw?
Awa ko dun.
Hmm.
Dapin ini rai.
Ko? Ay.
Kain ka na.
Ay, da, da, da.
Habad, gagay kain na.
Mm.
Sarap!
Daga. Hmm, sarap naman to.
<laughs>
Mm. Joanna, hindi mo pusan.
Tamis? Si Yael.
Deh. May, may.
Pagwa ni nalaban.
Mm-mm.
Aray ba?
Iwa mo.
Okay.
Ila.
Ito na. Ito.
Kain ka dito, Ila.
Yun nga oh.
Guys, nagfo-fog ngayon kasi umuulan. Yan, ganun yan dito sa may probinsya. Pag umuulan na alanganin, yan, hindi mo makita ang tao sa unahan dahil sa fog. Huh? Yan, pag doon ka sa unahan, hindi mo yan makita. Kasi nagfo-fog. Yan, pumapasok mo sa bahay eh. Doon tayo sa... Ayan o. Yan.
Tama ang panunga. Ako si Manong, si Tiya, pakatura. Uba, inuba.
Ah, uy, ratapi au.
Dahil umuulan ngayon, nagkape kami. <laughs>
Ha, silud ra. <laughs> Silud.
Nanay ah.
Baso, ubos rin.
Ubos ron.
Ubos na.
Buli baso bilin.
May laman pa akin, oh.
Naminmin eh.
Hmm. May laman. Sirado namin ang pintuan kasi nga madilim, madilim. Kapangidlat.
Yeah.
Hmm, diba? Malamig sa nanay, nag-jacket. Oh, anong oras pa lang? Anong oras, nay?
Nauna.
Alauna, oh, diba? Alauna hapon. Alas dos na ng hapon, guys.
Asdos ran.
Oh, diba? Hmm, ganun talaga sa probinsya dito yan. Basta mapagkain ka lang, wala problema. Ayan, guys. Oh, nagkapal na siya. Kumapal na, mas lalong kumapal na.
Wala rin miliwan nga na.
Pati sa loob ng bahay. Yun! Malamig dito. Yon. Oh, diba? Sarap dito sa probinsya. Yan bahay nila mama. Ang kape man dun, no? Kape plat to. Bit-bit ka baso. Yon. Oh, diba? Oh, bit-bit baso. Oh. Hapit-hapit namin eh. Ah. <clears throat> Ayan guys, oh.
Si gamay, radman chat nyo, mustar gamay.
Fog, oh.
Tuto, matuto kag chat nyo ha.
Yan. Dito ako sa loob ng bahay. Tapos bintana to. Ayan, nakita niyo yung panty. Ah! Aking panty. <laughs> Yan, ayan. Ilikaw natin lang. Ayan, oh, di ba? Fog. Oh.
Pag sumayaw.
Ayan. Bintana. Oh, di ba?
Bagong ganito, ano to? Hmm.
Atod na ni, atod na ni kublitin.
Kanta, bi.
Ah, dami-daming mangga. Ang daming mga prutas dito sa bukid, guys. Mana, ulam na mangga. Mangga.
May ano?
Mangga. Kaya dyan, puro hinog na yan. Oh, kinainan ko. Kung di pa tapos, kain pa ko.